Tayong mga entrepreneur ay mga problem solver. Yung mga business natin o yung mga services man or product na inilalabas natin sa market, based dapat sa problema na sinosolve natin. Yung idea na yun, pwede mong ibenta sa kanila sa pamamagitan ng service or product. So, kikita ka na, nasolve mo pa yung problema nila. At the bottom line, a problem to solve is a money to earn. Pag may problema, may pera. Alamin mo yung problema na gusto mong solusyonan. Ready ka na bang mag-business? O ready ka na bang tumawid from employment to business or entrepreneurship? Isa sa mga napakahalagang dapat mo i-consider sa pagsisimula ng business ay yung tinatawag nating a problem to solve. Sa mga previous vlogs ko tungkol dito sa E2E or Employment to Entrepreneur Journey, diniscuss ko doon yung side hustle, comfort zone, at yung core gift. Yung mga bagay na yun ay yun yung primarily na dapat alam mo din. However, para mag-start ka ng business, kung okay na sa sarili mo, nakita mo na yung pros and cons ng business at feeling mo or gusto mo talaga na tumawid from employment to entrepreneur, isa mo dapat na kinukonsider ay ang problem to solve. Ano ba yung problem to solve? Sa pagbi-business kasi, mahalaga na meron ka agad market. Mahalaga na yung business idea o yung business na gagawin mo ay naka-anchor sa market. Nang sa ganun, pag nagsimula ka, meron ka agad customer or meron ka agad client. So, papaano mo malalaman kung ano yung market mo? Papaano mo malalaman kung ano yung ibebenta mo or ano yung service na ibibigay mo sa market? The only way to find that is yung alamin mo yung problema na gusto mong solusyonan. Tayong mga entrepreneur ay mga problem solver. Yung mga business natin o yung mga services man or product na inilalabas natin sa market, based dapat sa problema na sinosolve natin. Nang sa ganon, yung mga tao na may problema na ating na-discover, ayun na yung magiging instant market natin. Halimbawa, sa isang community na malapit sa'yo. So, mag-ikot-ikot ka, tingnan mo kung ano yung mga bagay na pwede mong solusyonan. For example, nakita mo na yung mga tao doon na hirap sa pagkuha ng drinking water or potable water.
Anything related sa water. So, kung yun yung problema nila at ikaw yung magsusolusyon nun, for example, magtatayo ka ng water station, at ikaw ang magsusolusyon nun, at ikaw ang, sabihin natin nauna or hindi man nauna, pero meron kang magandang idea para solusyonan yon at makaka-resolve ng problema nila sa tubig. Yung idea na yun, pwede mong ibenta sa kanila sa pamamagitan ng service or product. So, kikita ka na, na-solve mo pa yung problema nila. At the bottom line, a problem to solve is a money to earn. Pag may problema, may pera. Isa rin yun sa mga pinaniniwalaan ko na yung mga business ngayon kaya nag-strive, yung mga business ngayon kaya nabuhay, lumaki, kasi malalaki din yung problema na sinolusyonan nila. Kung hindi man malaking-malaking problema na malaki yung bayad or malaki yung gastos para masolusyonan, eh yung solusyon na binigay ng mga existing companies ay pangmaramihan. Kasi pwede naman na konti lang yung customer mo, pero mahal yung product mo, mahal yung service mo. Pwede yon. Or pwede rin maraming marami yung customer mo, like a community, at medyo mura yung product and service mo. So ikaw mamimili nun. Pero the basic thing na dapat mo ginagawa ngayon pa lang kung gusto mo mag-business, pagkatapos mong malaman or pagkatapos mong tanggapin sa sarili mo na, oh, kailangan ko mag-business kasi mas gusto ko ng mas magandang buhay, buhay na hindi normal, kumbaga buhay na mas maalwan, buhay na mas maganda para sa mga anak ko. Kung gusto mo nang gawin yan, maghanap ka na ng problema na pwede mong solusyonan. Ang problema kasi ng mga bago sa negosyo, hindi nila iniisip yung problema na susolusyonan. Ang iniisip agad nila, yung business mismo. Nagsisimula sila sa idea na, for example, ito, coffee shop, sikat, di ba? Burger stand, sikat. O kaya milk tea, nung kasagsagan ng milk tea, nung kasagsagan ng samgyup, ang dami nagtayo ng samgyup. Kasi akala nila lahat market nila. And ang tawag doon ay bandwagon business. Kumbaga, idea ng ibang tao, kinopya mo lang kasi akala mo mag sa-success din sa'yo. Some will be successful. May mga magtatagumpay, oo. Pero kung gusto mo ng long term, kung gusto mo ng business na para sa iyo talaga, ikaw ang magmamanage, dapat simulan mo sa problema.
And I suggest, bilang isang entrepreneur na marami na rin nakitang problema na nasolusyonan ko naman sa pamamagitan ng team or sa pamamagitan ng mga tao, mga negosyanteng kasama ko, is hindi na uubos yan. Huwag natin isipin na saturated na yung market, na yung problema sinusolusyonan na ng marami. Hindi ganon. Ang mindset natin, pag nakita mo yung problema, tingnan mo kung papaano ka magiging unique. Ang tawag natin doon, and this will be discussed in the later videos, kaya follow, subscribe, and tuloy-tuloy mo lang yung panonood sa ating E2E series, UPS, Unique, sorry. Ang susunod natin ay yung USP, Unique Selling Proposition. So yun yun. Halimbawa, nakita mo na yung problema, pero nakita mo ang dami na nagsusolusyon nun. Ang dami nang nag-o-offer nun. So kung talagang wala ka nang iba makitang problema, tingnan mo naman kung ano yung the best mo magagawa. Starting a business is not easy. Gusto kong ipaunawa sa inyo yan. It's not easy to start, it's not easy to maintain, it's not easy to succeed. Pero it's possible. Marami na nakagawa, nagawa na namin, nagawa na namin ni Mrs., nagawa na ng mga kasama ko sa aming group, business community. So kaya mo din. And isa sa mga mahalaga na dapat mong i-consider ay yung ang sinasabi ko na a problem to solve. Again, lagi mong isipin, may pera sa problema. And this is CEO Paul. As I always say, success is a choice. So choose success.